Minami po ni mo na ni kinabuhing pobre oh. Labas kayo oy.
So mayong adlaw ninyong tanan diha goy. So karon nga buntag is kuyugi day mi ninyo no ang kauban akong uncle nga more than decade nang wala nakauli sa probinsya. So ato siyang patilwon og balik sa presko nga pagkaon diri sa probinsya no. So nikalit-kalit mig biyahe padung mi diri sa Mambuyon kay mangita ta diri presko nga isda gikan sa atong baybayon no. Nya syempre kita na diha nga daghan kay ng barawan, napoy pusit diri. Nya syempre aning mga isda ring uban ihalason at tamarong no. Nya gapasan mo na si Brian diha og ah, dorado no sa Tagalog, pandawan sa mo diri tawgon no. Presko kayo, gasidlak ingana ka presko basta kana ka diri sa baybay no. So shout out tay sa tanan nga mga naa sa syudad nga dagko nya gihidlaw na pud sa pagkaong probinsya no. Shout out niyo tanan, hinaut unta nga makauli sad mo panalagsa sa inyong mga probinsya tagsa-tagsa para makaon pud mo ingani ka presko nga mga pagkaon no. Mga isda nga fresh from the sea, makain juga nga ah karabe lasang dagat man na sila guys. Nya atong i-flex og gamay atong baybayon diha, medyo tin-aw ug walay balod. Nya nadunggo na ang mga mananagat diyang uban gikuha ni Idol no. Nya shout out sa atong mga mananagat na magiting na mananagat nga nakipagbatok sa balod sa laod kada gabi.
Uh, Shout out sa taga Mother Ignacia, eh, lalo na nila ni uh, Bertolfo, mga Bertolfo family. Mga Inoho na sana.
Ayun, si Tito nandito. Para sa mga ano guys, ah, magtatagalog tayo para maintindihan ng mga kapitbahay ni Tito sa Maynila.
Mga Inoho family, lalo na sa mga Ulyari family.
Inoho family. Sino pa, Kol?
Uh, yun lang mga ano, mga ka-relatives natin diyan sa Mother Ignacia. Shout out sa nakakilala, sa mga boys na nasa mga ibang bansa na at ay pinagpala kayo.
Ayun guys, shout out sa inyong lahat and God bless everyone. So, naa mi diri karon sa baybay, nandito kami pala sa ano, sa <laughs> tabing dagat at bibili kami ng pangkilaw, tsaka ihaw-ihaw, ganun, pangsabaw. Oo guys, syempre guys, pila ra may istorya, naabot na dayon ta diri sa moang balay diri sawang nya ato na nang gisugdan og haki ha, haling diha no. Ato nang gihalingan na bukong-bukong ra na kay probinsya man na, di na nang nang uling-uling na da. Dali ra man ang mubaga nya ato isugba ning barawan diri nya. Mientras ang uban na, na atong gikilaw and uh, atong gipasagdan si Uncle diha og pasugba para malingaw pud siya.
So guys, maggiyaw na tayo guys. Kay tayo na, sariwang sariwa guys. Ay.
Iputol ra kay
Malaki kasi.
Og syempre unsa pa mayong naton, mangaon na ta dayon.
Madami po ni muna ni kinabuhing pobre oh. Labas kayo oy.
Kinilaw.
Kinilaw. Sabaw oh, you know, oh, Lord. Maraming salamat Lord, yung mga grasyang binigay. Sili, suka, all natural.
Lami kaayo.
Bale. Na guys, kain na tayo guys. Shout out sa kataga Mother Ignacia. Dapat guys, daw guys, pagkaman og kinilaw guys, og sinugba guys, ah. Pahilis na pud guys, guys siyempre. Mo man ni sa Bisaya lagi. Kuya kay guys, oh, pinaghanap kay guys. Oh.
Di ka urot.
Grabe guys, oh. Sobrang sarap guys. Koreano lang guys talaga.
Og mao to guys, nagtiwas pa dayon mi og yagats kay lagi nabitin og gamay nya nalabian palagi paghuman niya dinhi ra tataman. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw hangtod sa sunod nga higayon. Bye bye.